Paano ba mag-cancel ng appointment sa e-registration? So, punta lang po tayo sa online services, dmw.gov.ph. So, kung may account na po kayo, ay mag-login na lang kayo. At saka yung mga, kung wala pa po kayong account, dito po muna kayo sa register. Para kapasok na kayo doon, saka nyo ito gagawin. So, maglalagin ako kasi may account na po ako. So, maglalagin ako ngayon, ilalagay ko yung account ko kasi rehistrado na ako. So, maglalagay ako ngayon ng password. Login. So, ngayon nandito na ako sa loob. So, ito yung Pag-ibig. Pag nag-pop up siya, i-close nyo na lang po. Yung color black na yan, i-close nyo na lang. So, mag-direct na po tayo dito sa Balik Manggagawa para makagawa po tayo ng cancel of appointment. Tapos pag ganyan, kailangan po ay na-update nyo yung profile nyo. Update profile, tapos pag nag-update successful na siya, so continue po kayo. So kahit magka-cancel po tayo, so kailangan po natin dito maglagay ng temporary date. Kung talagang ika-cancel nyo po yung application nyo. So magpi-fill up pa rin tayo dito. Kunwari po ay change employer or whitelist man. So kailangan tayo mag-fill up dito. So kahit na hindi yan ma-fill upan lahat, para makarating lang po tayo doon sa cancellation of appointment. So pagkatapos nito, natin ma-fill upan yan lahat. So kailangan po natin fill upan yan kasi di po tayo makakarating doon sa dulo pag hindi tayo dumaan dito sa ganitong fill upan. So pagkatapos natin mag-fill up dyan, magsusubmit po tayo. So punta po tayo sa submit. Okay, submit.
So ngayon po ay dito na tayo sa BM appointment. So maglagay lang po dyan kayo kahit anong mas malapit sa inyo. Kahit anong area, maglagay ka kahit isa para makarating lang po tayo doon sa lumabas yung cancellation of appointment. So kahit alin po dyan ang piliin nyo. Kasi cancel of appointment lang naman po tayo. Tapos next po tayo. Pag okay na, so yan po, yung cancel application na yan, yung kulay pula. Yan po, i-press nyo lang po yan para makancel po yung inyong appointment. So hanggang dito na lang po, hanggang sa susunod na next video. Yung mga mistake po, so gagawan po natin ng mga video lahat po yan. Salamat!